Sa likod ng bawat larawan, may kwento. Kwento ng pag-ibig na nagsimula sa isang simpleng hi sa inbox. Kwento ng dalawang pusong pinaglapit ng lente ng kamera at ng distansyang hindi naging hadlang sa tunay na damdamin. At sa kwentong ito, samahan niyo akong pasukin ang isang mundo ng video calls sa disoras ng gabi, ng pangungulilang masakit pero matamis, ng halik sa ilalim ng ulan, at ng pangakong kahit gaano pa kalayo, magkikita at magmamahalan pa rin. Ito ang kwento nina Sam at Aki, isang pag-ibig na ipinaglaban kahit nasa magkabilang dulo ng mundo. Sa mundong puno ng likes at filters, minsan isang larawan ang kailangan para magsimula ang isang kwento. Gabi noon sa Cebu, habang nakahiga si Sam sa kama, hawak ang cellphone. Bored, pagod, pero gising pa rin dahil sa creative block sa ginagawa niyang design project. Scroll ng scroll sa Facebook, wala namang hinahanap. Hanggang sa isang litrato ang biglang lumitaw sa feed. Isang babae, nasa Japan, suot ang light pink na kimono, nakatayo sa ilalim ng mga cherry blossom. Mapungay ang mata, maputi ang balat, at may ngiting parang hindi scripted. Ang caption, "Spring Bloom at Kyoto." Pangalan ng nagpost, Aki Yamamoto. May mutual friends sila, mga fellow artist din. Hindi ugali ni Sam na mag-message sa di kilala, pero parang may humatak sa kanya. Nag-message siya, "Hi, ang ganda ng litrato mo. Photographer ka ba?" Hindi siya umasa ng reply, pero maya-maya, nag-notify ang phone. "Hi, hindi, pero mahilig akong mag-picture. Filipino ka?" Napangiti si Sam. "Yup, Cebu-based. Ikaw?" "Half. Pinay mom, Japanese dad. Nurse ako dito sa Osaka." At doon nagsimula ang lahat. Lumipas ang mga linggo, naging gabi-gabi na ang chat nila. Mula sa simpleng good morning messages hanggang sa video calls tuwing 2:00 ng madaling araw. Pinag-uusapan nila ang lahat. Paboritong pagkain, childhood memories, goals sa buhay, heartbreaks, art at musika. "Bakit parang ang gaan mong kausap?" Tanong ni Aki, minsang gabi habang nagvi-video call sila.
Nakahiga siya sa kama niya sa Osaka, habang si Sam naman ay nasa harap ng laptop, may hawak na mug ng kape. "Ewan," sagot ni Sam. "Siguro kasi, hindi kita kailangang i-please. Kayang-kaya kitang kausapin ng totoo." Minsan ay sabay silang nanonood ng pelikula online. Sabay tatawa, sabay iiyak, at minsan wala nang salita. Nakatingin lang sa screen, nagngingitian. Ramdam ang koneksyon kahit libo-libong kilometro ang pagitan nila. Pero habang tumatagal, may tensyon na ring unti-unting namumuo. Yung klase ng pananabik na hindi na kayang itago. "Minsan, iniisip ko, paano kung nagkita tayo sa totoong buhay, hindi sa harap ng kamera?" sabi ni Aki. "Hindi ako magdadalawang isip. Pupuntahan kita kahit saan," sagot ni Sam. Isang araw, bigla na lang hindi nagparamdam si Aki. Isang buong araw, dalawa, tatlo. Nag-aalala na si Sam. Nagpadala ng sunod-sunod na message, pero seen lang ang natanggap niya. Hindi tumatawag, hindi nagre-reply. Noong ikaapat na araw, isang mahabang mensahe ang natanggap niya. "Pasensya ka na, Sam. May COVID outbreak sa ospital. Quarantine ako sa ibang facility. Walang signal, walang time. Hindi kita iniwan ha. Miss na miss na kita. Pero sobrang pagod ako." Pumikit si Sam. Bumitaw ang isang luha. "Okay lang. Basta ligtas ka, maghihintay ako." Pero sa puso niya, may kirot. Kasi ramdam niya, unti-unting lumalayo si Aki. Hindi dahil ayaw nito, kundi dahil sa bigat ng mundo nito. 2 buwan ang lumipas. Hindi na katulad ng dati ang mga pag-uusap nila. Maikli, mabagal, laging may "Sorry, busy ako." May "Hindi ako sure sa feelings ko ngayon." Hanggang isang araw, habang tinititigan ni Sam ang laptop, napagdesisyonan niyang wag na lang maghintay. Nag-apply siya ng Japanese visa. Nag-book ng ticket. Hindi niya sinabi kay Aki. Pagkalapag sa Osaka, nag-message siya. "Nandito ako sa Japan. Gusto kitang makita."
At sa isang train station sa Umeda, nagtagpo muli ang mga mata nila. Parehong walang salita, parehong nanginginig. Tumakbo si Aki sa kanya. Walang alinlangan. Niyakap siya, mahigpit. At sa gitna ng mga dumaraang tao, sa malamig na simoy ng hangin, naglapat ang kanilang mga labi. Mainit, naglalagablab. Halik ng dalawang taong matagal nang nagtitimpi. Dinala siya ni Aki sa isang maliit na ryokan. Doon sila nagkulong ng halos 2 araw. Hindi para sa kalaswaan, kundi para sa katahimikan na noon lang nila natikman. Nakahiga sila sa futon, magkayakap. "Natakot ako," bulong ni Aki. "Hindi lang dahil sa trabaho, kundi dahil hindi ko alam kung kaya kong ipaglaban ka. Hindi ko hinihingi na ipaglaban mo ako agad. Pero sana, huwag mong iwan yung nararamdaman mo para sa akin," sagot ni Sam. Muling naglapat ang kanilang mga labi. Mas mahinahon, mas marahan, mas totoo. Lumipas ang 2 linggo sa Japan. Magkakasama silang dalawa sa mga shrine, sa art museums, sa park kung saan nagliliparan ang mga papel na saranggola. Para silang nasa sariling pelikula. Pero bawat halakhak ay may aninong kasama. Ang paalala na hindi sila magtatagal sa parehong bansa. "Alam mo, kung pwede lang, dito na lang ako," sabi ni Sam habang nakasandal sa balikat ni Aki sa Osaka Castle Park. "Sam, pero hindi ganon kadali. May mga trabaho, pamilya at responsibilidad. Hindi tayo palaging pwedeng pumili ng gusto natin." Tahimik si Aki. Maya-maya'y bulong niya. "Alam mo ba, hindi pa rin alam ni Mama na ganito ako, na may mahal akong babae." Dito nagsimulang mabuo ang pader sa pagitan nila. Hindi dahil ayaw nila sa isa't isa, kundi dahil masalimuot ang mundong ginagalawan nila. Dumating na ang araw ng flight pabalik ni Sam sa Pilipinas. Sa Kansai Airport, tahimik silang dalawa. Walang gustong maunang magsalita, pero may bigat sa dibdib. "Pwede ba kitang mahalin kahit malayo?" tanong ni Sam habang hawak ang kamay ni Aki.
"Pwede ba kitang mahalin kahit hindi ko pa kayang ipaglaban ka sa pamilya ko?" Sagot ni Aki, halos pabulong. Tahimik, hanggang sa niyakap ni Aki si Sam ng mahigpit. Sobrang higpit, parang ayaw ng pakawalan. Naghinang muli ang kanilang mga labi. Mas matagal, mas masakit, mas malalim. Sa halik na iyon, naroon ang lahat: takot, pangako, at pagmamahal. At pagkatapos, naghiwalay sila. Wala nang salitang kailangan. Ang puso ang nagsabing, "Hanggang sa muli." Isang taon, dalawa, naging bihira ang tawagan. Paunti ng paunti ang chat. Pero kahit ilang buwan ang lumipas, isang kamusta ka mula kay Aki ay sapat para pasiklabin muli ang damdamin ni Sam. Sa panahong iyon, itinuloy ni Sam ang kanyang art career. Nag-curate siya ng isang photography exhibit sa Cebu na pinamagatang Sa Likod ng Litrato. Lahat ng litrato ay kuha ng mga emosyon, pangungulila, pananabik, at pag-ibig. Sa pinakadulo ng exhibit hall, isang malaking frame ang nakasabit. Si Aki. Sa ilalim ng cherry blossoms, ang litrato kung saan nagsimula ang lahat. Huling araw ng exhibit, umuulan sa labas, dumagsa ang mga bisita, pero tila walang sino man ang hinahanap ni Sam, maliban sa isa. Bigla siyang natigilan. May babae sa dulo ng hall. Basa ang buhok sa ulan. Suot ang puting blouse at hawak ang isang kamera. Si Aki. Parang huminto ang mundo ni Sam. Hindi siya makagalaw. Hindi makapagsalita. Hanggang sa si Aki na mismo ang lumapit. "Hi," sabi ni Aki, bahagyang nanginginig. "Akala ko, hindi ka na babalik," sagot ni Sam, halos hindi makahinga. Lumapit si Aki. Dahan-dahan, hinawakan ang pisngi ni Sam. "Akala ko rin, pero habang tumatagal, lalong naging malinaw sa akin kung anong hindi ko kayang mawala. Ikaw." At sa harap ng litrato, sa harap ng mga taong hindi nila kilala, naglapat muli ang kanilang mga labi. Hindi na sila nagtatago. Ito ang halik ng dalawang pusong matagal nang naghintay. Mainit, sapat at tiyak.
Lumipas ang mga buwan, hindi na lang sila nagkikita sa likod ng screen. Pinagpatuloy ni Aki ang kanyang nursing career sa Pilipinas. Hindi naging madali ang lahat, pero unti-unting natutunan niyang harapin ang mundo. Nakilala ng pamilya niya si Sam. Sa una'y tahimik ang pagtanggap, pero sa bawat araw na lumilipas, nakita rin nila kung paanong minahal ni Aki si Sam ng buo. At minsan, sa isang maliit na coffee shop sa Cebu, habang magkahawak ang kanilang kamay, bumulong si Aki. "Wala na tayo sa likod ng litrato, Sam. Nandito na tayo, harap-harapan." At ang sagot ni Sam, isang halik, matamis at kumpleto. Sa huli, hindi lang litrato ang naiwan, kundi alaala. Sa huli, hindi lang video call ang connection, kundi tunay na damdamin. At sa huli, ang pag-ibig na sinubok ng distansya ay mas lalong tumibay, lumalim, at nanatiling totoo. Dahil kung talagang mahal mo ang isang tao, kahit gaano pa kayo kalayo, hahanapin mo siya. At kapag nakita mo siya, hindi mo na siya bibitawan. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ng pag-ibig nina Sam at Aki. Kung na-touch kayo ng kwento nila, don't forget to like, comment, at i-share sa mga taong naniniwala pa rin sa pagmamahalan, kahit LDR. Hanggang sa susunod nating kwento, dito lang sa channel kung saan may puwang ang bawat pusong umiibig.